Hirap na hirap kami talaga. Sa pera talagang wala, walang wala.
Isang kahig, isang tuka. Yan ang pamumuhay na kinamulatan ni Jenny Incognito. Mula sa pamilya ng magsasaka, pangsiyam siya sa labing tatlong magkakapatid. Habang lumalaki, isang bagay ang isinumpa ni Jenny.
Gusto kong makapagtapos sa pag-aaral nang dahil sa kanila. Gusto ko talagang maiahon yung family ko sa kahirapan.
Tiniis ni Jenny ang lahat ng paghihirap, makapagtapos lang siya ng pag-aaral.
Umutang ako ng mga notebook, lapis, papel. Magtatanim ako ng palay nila, mais bilang pambayad. Naranasan ko na rin yung pumasok na walang tsinelas. Dumating din sa point na nakiusap ako sa mga pinsan ko na tutulong ako sa kanila sa bahay, maglaba, maglinis. Kahit ano man yung maibigay nila, malaking tulong na yun para sa akin.
Sa pagpupursige ni Jenny, natapos niya ang kursong Commerce. Agad din siyang nakapagtrabaho bilang secretary sa isa sa pinakamalaking L P G supplier. Sa kabila nito, dumadaing pa rin siya.
Sabay-sabay yung mga text sa akin, sa pangangailangan ng mga parents ko, nagkakasakit. Kaya hindi pa rin sapat yung sahod eh. Sinisisi ko si Lord. Sabi ko, bakit ako na lang palagi?
Upang madagdagan ang perang ipinapadala sa pamilya, humantong si Jenny sa isang masamang gawain.
Nandaya ako sa pagre-resibo. Sa original, forty yung presyo. Sa duplicate, ginawa kong thirty-nine. Meron akong kita doon na one thousand one hundred. Hindi ko alam, hindi ako mapakali. Balisang-balisa ako, nakukonsensya ako na bakit ko ba ginawa ito.
Sa ganitong sitwasyon, nakapanood si Jenny ng seven hundred Club Asia.
Meron yung story sa Tagapayatas. Basurero siya, tapos nung nakakilala na siya kay Lord, nag-iba na yung life niya. Nagkaroon ako ng inspiration dun sa story ng taong yun. So, ang ginawa ko noon is, nung nag-pray-pray na si Peter, nag-decide na ako talaga na i-turn over ko na yung life ko kay Lord. Tumawag ako kaagad sa seven hundred Club. Natulungan nila ako spiritually.
Humingi si Jenny ng tawad at isinauli ang nakuhang pera. Nang ginawang sandigan ang salita ng Diyos, nagkaroon siya ng dagdag pang mapagkakakitaan. Kaya patuloy ang pagtulong niya sa pamilyang nasa probinsya. Napagtanto ni Jenny na hindi edukasyon o pera ang susi sa maunlad na buhay.
Dati kasi talagang nagwo-worry ako. Ngayon, kahit anong pagsubok man na dumating, alam ko andito lang Lord sa akin na whatever I ask to Him, He will provide.